Ayan mga baduday. Bumili na naman tayo. Dahil wala na namang ano, ito, ito na lang ang araw-araw na gawain pag walang pasok, di ba? So, ayan. Ay, naku po. So, ayan, tignan nyo mga pinamili ko na naman. Ay, ayan. Nagluto ako ng pansit. Ito naman ang out- outfitan ni Madam. <laughs> Outfit ko. Yan. Bili pa pala ako ng shampoo. Ayun na lang ang kulang ko. Mga ang mura dito. Gustong gusto ko mamili dito. Ang asawa ko ayaw niya dito sa Walmart. Pero ako gustong gusto ko dito kasi mura siya. Makakatipid ako dito kaysa sa ibang uh, store na sobrang mahal. Ay, ay, ay. Ayan mga baduday. Oh, ayan. Sila mag-Halloween na eh. Kaya, for Halloween. Ayan, for Halloween na yung display nila. Ayan, mga magaganda oh. Ayan, for Halloween. Halloween siya. Ayan mga baduday. Oh, ayan. Sila mag-Halloween na eh. Kaya, for Halloween. Ayan, for Halloween na yung display nila. Ayan, mga magaganda oh. Ayan, for Halloween. Halloween siya.